Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video ay another day, another vlog. So for today's video, eto nga po at kami ay maagang nagising dahil na rin po mara- may pupuntahan nga po pala kami at pupunta rin ako doon sa pinatahi ko na uniform. So ayan na nga po, pagkagising ay nakita ko nga po itong si tatay at sabi nga po ay titibain na niya itong saging na saba dahil nga po may nakita siyang uwak na umaali-aligid. Ay sabi ko nga po, ayan siguro kako ay may ukit na yung saging. So nung pagkabagsak nga po, nakita namin na may kain na yung ilang piling nung saba. Dahil nga po siguro malapit ng mahinog. Alam niyo naman kapag ibon, hindi pa tuluyang hinog, aba eh sinisimulan na <laughs> nilang simutin. At dahil na rin nga po pala, kaya palang akyatin guys siya ng mabait. Nakita rin nga po pala ni tatay, abay gusto ng tikman din. Inunti-unti at dinahan-dahan nga po pala ni tatay dyan. Sabi niya, yung pagbagsak nitong puno ng saging para na rin po hindi ganun bumagsak ng mabilis at hindi po magkabarag-barag yung piling nung saging. Kasi po pag bigla talaga yan, ang mangyayari niyan, lalagapak yan bigla dito sa may lupa at maghihiwa-hiwalay. Pangit po kasi na maghihiwa-hiwalay. So eto na nga po, at yung bandang taas niya talaga guys, yung may nakita namin na may kain na ng uwak. Alam niyo naman kasi yung uwak din sa amin napakarami. Talagang umaali-aligid pa't bumababa. Minsan nga nakikipagbabag pa sa inahing manok. Ayan na nga po pala guys, pagkatiba ni tatay ay agad niyang piniling dahil nga po yan ay sabi ni inay ay dadalhin nga daw po niya sa baba. At tamang-tama dahil po ngayon ay bababa rin po kami. At nga po, may pupuntahan nga rin po pala kami doon sa baba. So ayan, sabi nga po ni tatay ay iaayos na niya bago niya ipastol yung aming mga kambing. Mainam na rin guys kasi pag nakapiling na mas madaling dalahin. Dahil rin po yung dalawang piling ay hiningi ko kay inay at sabi ko ay iaahon ko nga po pala doon sa basyo. <laughs> Kahit na guys marami naman talagang saging doon. Minsan nga yung dinadala ng bata sa amin isang piling. Minsan naman guys hindi lang isang piling, isang buwig <laughs> talaga.
Pa.
Grabe yung pinahihinog. O ayan nga po, at binabantayan pa ni Jokjok itong si tatay. Napakabait guys ng aso na to. Alam nyo to kahit saan <laughs> pumunta, grabe sunod na sunod kahit umuulan. So ayan nga po, umagad Kaya po nagpapatuka rin ng mga manok niyan si tatay. So nagkatay nga po pala kami ng manok nung kahapon dahil nga po birthday din nung isa kong kapatid. Ang sarap guys, ibang iba talaga yung lasa ng native na manok kaysa dun sa nabibili. Napaka juicy, <laughs> ay juicy. Napakalasa po kasi ng native talaga. Kapag talaga guys may alaga tapos nandito sa bundok ay talaga namang ma mainam rin guys talaga yung may alaga na manok.
Talaga.
Yun nga lang po kadalasan eh dito pinupuntahan din ng mga ahas sawa, yun kinakain nila yung manok. Tapos eto na nga pala guys si Sharon, <laughs> nakita ko ng umaga ay at syempre nanghihingi yan sa akin ng pandesal. Mukha na akong pandesal sa paningin ni Sharon. O eto naman pong si Jokjok na inggit. Inggiterong frog. <laughs> Nainggit at dahil akala niya talaga ay may pandesal akong dala para kay Sharon, eh wala naman kasi nga po naubos na nung nakaraan. So, yan nga po at pinagmasdan ko lang itong paligid. Andito pa yung dalawang gansa guys. So, tingnan nyo. At sabi ko, kinakausap ko nga sila dyan, tinatanong ko saan natulog kagabi. Akala ka ako ni tatay hindi bumaba, pero bumaba yan guys. Habang naglalakad nga po yan eh, may tumutunog-tunog pa at humuhuni-huni. Kaya ako nagigising ako doon sa may gilid. Ramdam ko yung pagbaba nitong mga gansa nito. At maya-maya nga pala guys ay nag-aya si inay at sabi niya sa akin ay kukuha siya ng guyabano. So yung guyabano guys na kukunin ni inay ay dadalhin din namin sa baba dahil nga po hindi naman din yan kakainin guys ni tatay dito. Nasasayang lang ang guyabano dito sa amin guys. Kaya kung gusto nyo, arat na. Charing! <laughs> So ayan nga po't nakakuha si inay ng isang pagkakalaki-laki. May nakita pa nga pala dyan guys si inay na guyabano dahil nga po hindi naman tinitingnan ni tatay yan at hindi naman din si tatay mahilig ay, kasi marami rin pong masyado yung bunga. Kaya po yun, nakita namin yung isa nahulog na't nalutak. Pero kahit guys nalutak na, kinuha pa rin ni inay kasi nga daw po sabi niya ay sayang.
Na.
Tapos kinain ko pa rin <laughs> syempre. Hindi naman siya guys ganun kalutak. Ito nga po yung aming nakita na nahulog. Pero pwede pa naman siyang kainin at wala naman din siyang uod.
Maraming
Salamat po sa panonood. See you po sa next vlog. Paalam! Follow our page!